For today's video, kakabsat, share ko lang atin ati ar-aramidek nga kua para ti baby. Ata adi inda-indayon, kakabsat. Adda nakita kasjay, dinamag ko no mano nagngina. So nga inyaramidak latan. Tay isu pay met di igatang ko. Total, ammok met ti agaramid. Tulod mo lang, oh. Indayonin. Tapos pininturok pay kakabsat, atan. Steel bar lang ata, pero mayat met ti pinakaaramid na. Ay, kakabsat, inyaramidak pay ti kuanan, foam na. Tas atan ni, up-up na.
Masaya akong ginagawa to kasi para naman to sa pamilya ko. Para to sa anak ko. Pero syempre, malaking bagay rin sa amin kahit na papano sa aming mga tatay, nakakamustahin man lang tayo. Babatiin tayo. Pag uwi natin, may magluluto para sa atin, may mag-aasikaso sa atin. At yung kapalit naman ng mga paghihirap na yun, eh yung pag-uwi namin, may ngumingiti sa amin na anak namin. May nagmamano sa amin, makakalikang asawa. Sa mga ganong simpleng bagay, yun na yung mga nakakapagpatanggal ng mga pagod namin.
Atan, tultulodnan. Oh, manam-ayanin ta kuan. Guyguyodin na lang di kuan, pangin-indayonin. Ta ni baby. Oh, kasta ni kakabsat, itulod-tulod mo lang, ay duron-duron mo lang. Oh, nakaturog ni baby. Nakaturog ni baby. Gimas turog na. Ata ti dati pagin-indayon-dayonan na, kakabsat, pero inyaramidak so ata ti pagin-indayonan na. Dakkel nga pagnam-ayan na met ti kakabsat no adda kasti na, ay, adda kastiyo. Oh. Napaut ata nga agsardeng no kinuyod mo, kakabsat. Dati bearing na kakabsat, so nga mayat. So nga napaut nga agsardeng. Oh, di ba, nagmayat kakabsat, so nga giti kayat na met nga kua. Nga dagiti adda ti baby na. Oh, no kayat yo agpaaramid. Pwede kakabsat.